Hi, ito nga pala si Boyong, small engine mechanic sa New Zealand. So, for today's video, pupunta kami sa mall sa binabilihan ng mga sapatos na murang-mura. Ay, busod pa yung damit ko. Tommy pa naman.
Gago!
So may bisita ako dito. Ayan, bisita ko. <laughs> Kasama ko.
What's up?
So, maghanap kami sapatos kasi may liga na next week. Kailangan niya yata ng bagong sapatos. So let's go! Punta na kami. So ayan, dito na kami sa Dressmart Onehunga. Ayan. So habang naglalakad kami dyan, nakikita niyo na agad yung G-Shock. Yung sa G-Shock na yan, mura din dyan. Tapos yung nasa likod ng G-Shock yan, Under Armour. Yan, mura din ang mga bilihin dyan sa Under Armour. Kaso, sa Nike kami didiretso. Yan, Nike. Yan, punta kami Nike. Mas magandang pumunta dyan sa Nike. So, nagmamadali na kami ni Roland. Baka pumila pa. Pero, surprise! Ay, dami na pala tao ko. Oh, magsasara na nga sila, tamo. Kaya maraming tao dito ngayon sa Nike Onehunga kasi magsasara na sila. Lilipat na sila ng ibang pwesto. Hanggang March 29 na lang sila dito sa Dressmart Onehunga. Kaya punta na kayo mga kabayan. Siyempre, oh, 15. Putang ina. Westbrook. Ang laki. Is it 50%?
7.5元。
15. 50%. Ang laki naman. 50 lang. Westbrook, oh. 70 lang. Kaso 15. Libre no, 6.5. 75 lang. Ito 6.5.
So, yung mga magagandang sapatos na pang basketball, parang dinaanan lang ng bagyo. Naubos na agad halos yung kalahati ng shelf.
Lahat yata 50%. Excuse me, is everything 50% off?
Yeah, everything's off. Yeah.
Okay. Everything is 50%. Okay. Wala. Lahat 50%.
So.
70 lang ah. Wala nang Jordan. 240. 120. Ito lang ang pinakamarami.
Dahil sa parang wala na akong pag-asa sa sapatos, so sa damit na lang ako babawi. Nakalimutan kong sale yung Jordan na sombrero. Ang dami. Ano lang, 15, 15, $15 lang na Jordan na sombrero. So, yun. Naunahan ako kaya damit na lang ako babawi. So, yun. So, naghahanap ako ng mga sapatos para sa jowa ko. So, wala akong makitang size niya. May mga Jordan kaso 6 lang ay siya 8. So yun, sa makikita mo 150, 75 yan. Magandang klase niya rin yan. Running shoes. So pag ito blazer, big check yan. O, 55 lang. 50% off.
Pang mga ano, pwede rin pang basketball, pero nasa pambabaeng section ako ngayon. Ayan, 55 lang yan. Ah, high. High na yan ha, blazer. Big check pa. Tapos dito sa kabila, yan, running shoes na mga yung mga may presyo yan. Tapos yan, Jordan 1 high. Yan, blazer, $50 lang yan. $50 kasi 50% off. Nasa women's section ako. Sayang oh, high yan oh, blazer. Tapos ito ay 90 lang. Blazer din 45 lang.
Jordan 1 eh. 100 lang.
Wala na talaga rin ako makita ng sapatos. Sa damit na lang talaga ako babawi. Walang ibang pagbabawian kundi damit na lang talaga. Yan pa yung mga sale na sapatos. Oh, si I Love This Game na nakita pa natin. Naghahanap dyan. Diyan niya nakakuha ng sapatos na mura. 70 lang.
Jordan 5, 100 lang. Low nga lang. 65 lang. 65. Parang dinaanan ng ano, ng ay, paborito ni Mark, Cosmic. 160. 80 lang. Nike Trail, oh. 160. 80 lang din. Wala nang size nito, sayang to. Nike Dunk. 80 lang.
Holding on to multiple items. And just an ask while you're shopping through the footwear section today, if you are.
55. First Scottie Pippen, oh. 100. 100 lang.
But they're the same ones. Ear.
Flyknit.
Yeah, the ear such.
80 lang. Oh, $40. Kilo dito, night kids lang, 20. $10 lang. 17.50 lang.
Dahil sa naubusan ako ng Jordan, dito ako bumawi sa sombrero na ito. So, nagbuban na ako kay Nike. So, pumunta naman kami sa Adidas. So, yan. 40% off naman sa Adidas. Yan.
So, sa makikita mo, Trae Young. Yan, Trae Young Unlimited. Yan, green. Maganda siya. Tapos yun, may nispatan na naman ako. Naghahanap ng sapatos talaga niya para sa next liga. Oh, yan oh. Hindi mapakali kung Trae Young green or Trae Young red ang anuhin niya. Oh. Ang dami. Suot-suot pa niya yung sapatos. So, yan. 77 lang yan. 40% off pa. Ililes pa yung 77. Yan, Adidas shoes. So, yan, nalilito yan kung anong susutin niya. Kung yung pula ba o yung green. Parang trip na trip niya yung green. Di lang siya mapakali. Kaya, yan ang ginawa niya. Yan, yung isang yan. Yan, yung sa akin. Yan ang trip ko.
Sushi, dito, Katsumi.
So, nagbubod na kami kay Adidas. Nakabili na kami. So, ito naman kay Vans. Yan. Less 50% off dito sa Vans Dressmart. Yan. Was before, tapos now. Yan ang kanyang mga presyo. So, murang-mura lang yung mga Vans niyan. Tsaka DC. So, dito naman sa Platypus, sa tapat din ng Vans, yung inano namin, yan, 50% off. So, sa makikita mo, yung mga Vans shoes din niya, $49 lang. Yan na yun. 50 under, lahat yan 50 under. Kaya, maganda rin. Yan, tapos Reebok. Yan, mga Reebok sale din yan, 50% off. Nothing over 100 nga daw dyan. Kaya yung iba 79 lang. So yan, pinasok ko na para makita nyo. 49 lang yan, yung mga Vans na yan. Yan, mga skater boys. Yan, pwede pwede sa inyo yan, mga skaters. Yan, pamporma, pang casual, pwede pwede. Tapos mga high na Vans. 49 lang din yan. Oh, kita mo na, ang dami nilang iba't ibang colors. Variant niya, ang dami niyang makikita dyan. 49 lang.
Nakalimutan ko na eh.
Si Martin.
Saan siya naglalaro?
Sa ano, sa church. Limot mo na siya kasi hindi na siya naglalaro. Tommy, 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 40%. Maganda oh. Tommy Hilfiger. Percent.
So may Coach din dito, factory outlet.
Paborito ko. Calvin. 70%. Kaso, magpapaligan ako mamaya eh. Oh, 70%. 70. Pre, teka lang.
So, hindi nga ako napakali kasi may 70% off dito sa section dito ng Calvin Klein sa tabi. Kasi may nakuha ko dito dati na 29, $24 lang na damit na Calvin Klein. So, yun. Kaya baka may makachamba ulit ako. So, ito, tulad nito, pambabae siya, kaso $24 lang siya. Maganda rin. Ah, panlalaki yata to, sando. Yan, sando yan, sando. Calvin Klein. So, nag-check ako, baka makakahanap pa ako ng mga may $15 din dito minsan eh. $10, $12, $15 yan. Damit at short, minsan may ganun. Halos pamigay na nga minsan eh. Kaya naghahanap-hanap ako sa mga 70% off nila. Kasi mga broken size na to, kaya magandang bumili dito talaga. Yan. Ang ganda oh. Kita mo naman oh. CK na CK yan. CK. CK baka naman. Ayan. Ganda no. Puti yung damit lang. Parang meron na yata akong size niyan.
So, ito ay 34. Ganda oh.
So, yung mga normal price yan, 40% off yan yung mga normal na yan. Kung ano yung retail price nila, minus less 40% off pa. Yan. Mga belt, mga medyas, wallet, 40% off. Yung iba naman, 70 or 50% off. Tapos ito promo nila. Pag bumili ka ng isang t-shirt, 1 for 59 lang. Pero pag bumili ka dalawa, 1 for 70, 89, 2 for 89 yan. 2 for 89. Kaya 90 din yun. So yan, 6, A6. Ha, A6 o A6. So after nyan ng A6 or A6, ang kasunod niyan ayan, Puma, 40% off. Andiyan kami sa Puma. So pasukin ko yung Puma para makita nyo kung ano yung mga ano niya. 40% off. Everything dyan, lahat dyan, 40% off. Kahit alin dyan, mga damit, sapatos, 40% off. So may mabibili ka dito mga $17, 14, 15 dollars yan. Tulad niyan, $40 lang yan pero 40% off pa. So para malaman mo yan, pag $5, $3 lang. Pag 10, $6 lang. So tulad niyan, pag bumili ka ng $40, ayun, 40 ay 24 lang mo siya makukuha. Nandiyan na lahat ang presyo. Yan. Retail price tapos yung now, yan, 40% off. So yun. Napakadali lang dito magano. At tulad niyan, 35, 21 mo na lang siya makukuha. Magandang klase din naman yan. 30.
Now, $30 yan. Maganda. Parang may nakita ko maganda. Kaso, may mga Puma na rin ako eh. Kaya, tingnan natin ang presyo. Sa presyo niya, yan. Ang presyo niya yata 30. $30. So, pag $30, 18 lang siya.
Converse, 50% off.
Ano pala doon?
Oo. Ano, punta tayo Converse?
Ayun na.
Hindi na. Dami na nagastos.
Wala na, tama na. Tama na lang.
Marami na ako nagastos kaya ito, mas marami ito nagastos. <laughs>
Nadamay.
Nadamay sa gastos. Uy, umiinit. Matutuyo yung damit ko. So, yan.
So, ayan, uwi na kami. Punta namin parking lot. Kasi, solved na. Nakabili na ng aming dapat bilhin. Sapatos niya para sa liga ni I love this game. Ayan. Kaya ayan, parang Roland. So, yan. Uwi na kami. Sold na. All goods na kami. Dadala na lang kami pagkain kay Ate Jo sa kanyang asawa. So, yan yung kotse ko. Let's go!
So, yun. Nakauwi na kami. Ito ang kasama ko. Dadalang pagkain. <laughs> So, yun ang mga ano sa Onehunga Mall. Maraming bilihin, maraming pwedeng kang anuhin. Parang Korean ako. Ayan. <laughs> So, ang daming mura, maraming ganun. So, yun, sana may naitulong ko sa video na to sa pag ano, sa mga Onehunga Mall. Kaya yun. Salamat. So yun, maghatid muna kami pagkain dito kay Ate Jo. Yan, dito kami sa Bupa. Ito ang Bupa.
Isa-isa pa talaga yung donut.
So yun yung Bupa. So yan, naghahatid ng pagkain. Kilala niyo na kasi niyan. I love this game. <laughs> Dito kami sa ilalim.
Ilalim ng release.
Hindi nagre-ring yung cellphone. <laughs>